So, ngayong araw guys, andito tayo sa Santa Mesa.
Niya.
Andito tayo kay Otto Tindero. Bili tayo ng mga abubot para sa ating Tamaraw Hilux. Pakita ko sa inyo. Kakabit na ng mga ano, U S B. Usually boss, ano talaga mga ano nila?
Ah, mga maliliit na items. Saka mga original Toyota, meron tayo.
Ah, puro original Toyota. Pero puro accessories, no?
Uh, accessories, so mga abubot, ganyan.
Parang gano'n. Uh, pero usually, hindi lang pang Toyota, halo-halo, di ba?
Ah, hindi. Usually concentrate namin ano eh.
Toyota.
Ah, Hilux, Innova, Fortuner. Tapos ito na, ito yung bago.
Ah, bago.
Oh.
Dami kasing kakadadagdag dito.
Ito oh.
Daming kulang kasi.
Meron ako dito.
Dala mo, meron dyan ngayon?
Hindi pa, bukas pa.
Ah, sayang.
<laughs> Na-late eh.
Oo. So, ito una, kabit tayo ng ganito. So, ito, maliit lang to. Mura lang to, mga barya-barya lang. Para may cover na sila pareho. Yung negative may cover din. So, ito, wala talagang cover to. Ang hirap na tanggalin pala na ito, boss.
<laughs> Kaya natanggalan niya.
Yeah, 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 yeah. So, ganito lang siya. Ano tatawag? Aesthetic?
Ano?
Aesthetic.
Tawag dyan para malinis lang. Clean look siya.
Uh, clean look lang. So, may cover na ganyan. Yan. Ano mo, may lock na siya, may cover na. Tapos, ito rin, para may cover, hindi nakita yung tornilyo. Glove compartment. So, nilagyan na siya ng cover na ganito. So, yan. So, maliliit, pero laking tulong. So, dito natin barya, may maliliit na lagay na dito.